Kumain ka na. Namumutla ka na, oh. Ano pakiramdam mo? Likod mo? Hindi, ano? Nahilo ka? Sige na, kumain ka na. Ilang araw na yung ano mo, namumutla ka, oh. Ilang araw na yung ano mo. Ano ba ginawa niyo kahapon dito?
Wala. Nagla wala kaming ginawa dito.
Ba't nilagnat ka na naman uli?
Naglaro. Nag-drawing-drawing lang kami ni Pia Pia, di ba, Bi?
Ba't nilagnat ka uli? To, simutin mo. Sige, simutin mo. Kasi punat ubo to eh. Dura mo. Dura mo doon. Bilis. Likod, banyusan kita. Naligo ka ba kahapon? Huwag ka maligo basta-basta. Baka naligo ka kahapon, hinilot ka pa naman. Sakit na naman, may lagnat na naman. Dito. Mumutla ka, oh. Mumutla ka. Hmm. Hindi na. Mamumutla kasi. Minom ka ng ano.
Pakainin mo na pakainin.
Kumain ka ng kumain ng tinapay. Bilisan mo na. Kunin mo yung ano, Papa.
Hmm.
Kunin mo yung kape mo. Malagyan na ipikasinti yan. Hindi ko na may flower. Dito na, dito na. Kumain ka maigi.
Ito ano kasi, ayaw kumain.
Iinarte kasi. Ang ano nila, namumutla.
Yan o, bumalik na yan o.
Ha? Inanong ko yung tiyan. Nilagyan ko yung anong tiyan.
May flower ang ilagay mo sa tiyan. Okay na yan, tama na yan.
Hmm?
Sa likod na lang yan.
Ay ka na, bilis. Kana, kana na, dito na. Dito na. Namumutla eh.
Wala na nga. Yan, pulang-pula na oh. Ay, pumula na.
Patingin na. Patingin na. Kung bumalik na yung... Dito, harap pa dito. Harap na dito. Ubusin mo yung pagkain. Pahinga taling buhok, Papa. Tali nga to. Itali.
Sige, pumasok pa na walang kain ha. Inapapala ha. Pumapasok kasi na walang kain eh. Oo, para ka rin si Papa eh. Papasok walang kain eh. Kala nyo naman, lalagyan kayo ng award sa school pag na aga-aga nyo dun. Alam mo to. Absent ka muna ngayon na ako, tatlong araw. Magtatatlong araw na rin absent ko.
Ano?
Na, nakaraan, absent ako para di sa mga to. Tapos ngayon, absent na naman. Pupunta tayo sa center. Lahat tayo, pal, uh, pati si Kino, isasama ko sa center yan bago pumasok. Gisingin mo na si Kino para maaga.
Ah, sinagising mo na daw.
Ay, pawis na pawis siya pa, oh.
Hmm.
Ha?
Kaya mo nun, para lumabas yung pawis.
Ano ba yan? Nang arte naman. Huwag mo na pulutin! Puyat ako kagabi. Kagabi pa ako puyat, oh. Mata ko, tingnan mo, di na ma... Aga-aga ko nga natulog kagabi. Napuyat naman ako sa'yo sa sobrang init mo naman sa lagnat magdamag. Wala pang gamot kagabi. Paano ko mapainom? Madaling araw na nilalagnat. Ano mo na yan?
Carbocisteine kasi ang ano niyan, carbocisteine at saka ano, Biogesic.
Kaya nga ipacheck up ko na lang para malibre sa gamot. Ang aga nung isa nag-cellphone, no? Sakit na naman tong mga bata na to. Hindi mo maintindihan. Lagi na lang ano. Karaan, bago lang yun eh. Di na gumaling. Simula nung nagkalagnat at saka nagkaubot taga-sipon.
Uso kasi ngayon yung mga ganun.
Ha?
Uso. Uso ngayon yung parang kay tatay, oh. Yung pinagtatrabahoan namin. Ah, uh, sipon din, lagnat.
Ito nga rin eh. Masama rin pakiramdam ko sa ubot sa sipon.